So mga bagay na kailangan mong gawin upang araw at gabing mabaliw sa iyo ang isang lalaki. So huwag natin masyadong patagalin, ano ba yung number 1 na kailangan mong gawin upang araw at gabi nababaliw sa iyo ang isang lalaki? So number 1, piliin mong mahalin ang sarili bago ang lahat. Tandaan niyo mga kamamaya, mas mahalagang piliin mo ang sarili mo. Mas mahalagang mahalin mo ang sarili mo bago pa ang ibang tao. Tandaan niyo mga kamamay, mas nababaliw o mas naa-attract ang isang lalaki kung inuuna mong mahalin ang sarili mo. Hindi ka nagpapauto sa isang lalaki. Hindi ka nagpapaloko sa isang lalaki. Hindi mo hinahayaang saktan ka ng isang lalaki. Ang tawag doon mga kamamay, pagrespeto sa sarili. At maraming mga kalalakihan ang gusto yung mga babaeng ganon. Sapagkat hindi ka nga nauuto eh. Hindi ka nahuhumaling sa kanya. Binibigyan mo ng value ang sarili mo. Hindi ka nagiging sunod-sunuran sa kanya. Kapag ka nagkataon yun mga kamamay, mababaliw siya sa iyo. Sapagkat lagi kanyang hahanapin. Sapagkat lagi siyang babalik sa iyo. Dahil nga, hindi mo hinahayaang lokohin kanya. Mataas ang tingin niya sa iyo. Tumataas ang value mo sa kanya. Kaya mga kamamay, kung gusto mong mabaliw sa iyo ang isang lalaki, ikaw palagi yung habulin at hanapin, eh kailangan unahin mong mahalin ang sarili bago ang ibang bagay o bago ang ibang tao. Mas makakatulong sa inyo yan mga kamamay para maghabol ang isang lalaki at araw at gabi siyang mag-isip o mabaliw sa iyo. So number 2, kung nagkamali o nagkasala siya, magpahabol ka. Yes mga kamamay, mababaliw ang isang lalaki sa inyo kapag ka nagkataon na ginawa niyo itong bagay na to. Kung nagkamali siya, unang-una lagi ko sinasabi, wag na wag kang maghahabol. Iparealize niyo sa kanya na mali ang kanyang ginawa. Kung kailangang mag-no contact, mag-no contact kayo, pero wag kayong maghahabol dahil lamang sa ngalan ng pag-ibig. Baka yung iba dyan, kamamay, eh, mahal na mahal ko, kahit mali ako, ako na yung maghahabol. Baka kasi mamaya lalong lumayo yung isang lalaki. Nandyan nga at nambababae na. Hindi ko inimikan dahil nagkamali siya. Eto, kung sino-sino nang chinachat, hayaan mo, pabayaan mo. Hindi ka ganun kababa o hindi ka ganun ka low value para maghabol sa kanya. Siya yung nagkamali, siya yung nagkasala. Alam niyo mga kamamay, kapag hinabol niyo po yung isang lalaking ganyan, yung matigas ang ulo, yung hindi nagsisisi, hindi ma-realize yung pagkakamali niya, lalo lang lalaking ulo ng mga yan. Lalo lang lalaking ego ng mga yan. Bakit? Eh kasi, naghahabol ka kahit mali siya eh. Isa yung permiso sa mga kalalakihan na gumawa pa ng mas malaking pagkakamali sa inyo kasi hindi niyo siya matiis. Pero kung hindi kayo magpaparamdam sa mga yan, kung hindi kayo maghahabol sa mga yan, eh malamang sa malamang, sila yung hindi makakatiis sapagkat sila yung may kasalanan.
Kaya mga kamamay, kung darating yung point na babalik sila sa inyo, hihingi ng tawad o paumanhin, magpahabol kayo. Okay? Wag niyo basta-basta patatawarin. Wag niyo basta-basta bibigyan ng permiso na muling maging okay kayo. Kailangan pahirapan nyo, kailangan dalain nyo yung mga lalaking ganyan. Para sa ganun, mas tumaas ang value, mas ingatan at pahalagahan kayo. So next, imbis na magparamdam ka, hayaan mong siya ang mag-isip sa iyo. Okay? So mga kamamay ha, kung gusto nyo na araw at gabing mabaliw sa iyo ang isang lalaki, kapag ka inaway kayo, imbes na maghabol, imbes na magparamdam, imbes na tawagan siya, tiisin nyo muna ang sarili nyo. Alam ko mahal ninyo yung isang lalaki, pero hindi makakatulong kung ikaw yung maghahabol kahit siya yung may kasalanan. Okay, manahimik ka muna. Tiisin mo muna. Para rin ito na hindi kayo abusuhin, para hindi kayo palagi sinasaktan, para hindi sila gumawa ng mas malaki pang problema sa hinaharap. Okay? Kailangan hindi nyo sila tinotolerate sa mga ganyang pagkakamali. Kung nagkamali sila, babayaan nyo. Mag-no contact rule muna kayo mga kamamay. Para sa ganon, isipin kayo ng isang lalaki para malaman niya na po pwede kayong mawala kapag patuloy siyang gumagawa ng pagkakamali sa inyo. Makakatulong po yun mga kamamay ha, yung imbes na magparamdam kayo ay manahimik na lang kayo. Imbes na maghabol kayo, ay mag-no contact rule na lang kayo. Malaki po, alam nyo, power po yan eh. Power po yung pag-no contact rule sa isang lalaki. Yung hindi nyo pag-message, yung hindi nyo pag-chat sa kanila, power po yan. Diyan po kayo aangat, diyan po kayo tataas ang value, diyan po kayo iingatan ng isang lalaki, diyan po kayo pahalagahan ng isang lalaki kapag ka nagkataon. Kaya sinasabi ko sa inyo, imbes na magparamdam, hayaan yung sila ang unang magparamdam sa inyo. Wag na wag kayo, mga girls. Tatandaan nyo yan. So next, laging malinis at maging mabango. Kung gusto nyong araw-arawin kayong isipin ng isang lalaki, mabaliw sa inyong isang lalaki, eh kailangan maging malinis kayo sa katawan, maging mabango kayo sa inyong katawan. Ganyan po talaga eh. Kahit magkalayo kayo, hindi po nawawala sa ilong ng isang lalaki yung amoy ninyo. Kaya sinasabi ko palagi sa inyo, napakahalaga ng pagpili ninyo ng pabangong gagamitin. Hindi yung basta nakapili, nakagamit lang kayo ng isang pabango, eh okay na yon. Hindi po. Meron sa halip na kayo ay habulin, isipin, mabaliw sa inyong isang lalaki, lalong lumalayo dahil sa pabango na ginamit ninyo, dahil sa maling pabango na nai-apply ninyo. Pwede kayong sumangguni sa inyong mga kaibigan. Kung kayo ibibili sa mall, pwede kayong magtanong sa mga nag-a-assist kung alin yung best seller, kung alin yung maraming benta sa kanila, o pwedeng mag-base kayo doon.
O po pwedeng magsama kayo ng isang kaibigan yung talagang honest sa inyo. Yung kahit masaktan kayo, basta masabi niya ang katotohanan, walang problema. Isama niyo yung mga kaibigan yung ganun para sila yung magsasabi sa inyo kung alin yung tamang pabango na inyong gagamitin sa inyong sarili. Sapagkat napakahalaga ng right perfume na inyong i-apply. Okay? Ako nga, bumibili talaga ako ng mga mamahaling pabango. Okay? Kasi minsan, pag nakaamoy ako ng mabango, kahit mahal, binibili ko. Pero huwag kayong mag-alala, may mga pabango rin po na kahit low budget, mabango rin po. Gaya po nung Baby Flow. Okay, Baby Cologne na kulay blue, mura lang po yun, pero napakabango po nun. Talagang magiging amoy ano kayo eh, amoy bagong ligo palagi. Okay, hindi ko naman sinabi na palagi kayong bumili ng mga mamahaling pabango. Pero ang akin lang dito is, kailangan maging malinis sa inyong pangangatawan at the same time, maging mabango kayo base sa kagustuhan ng ilong ng isang lalaki. Hindi mahalaga kung mahal o mura ang pabango, basta masarap sa ilong. May mga pabangong ganyan. Huwag din naman yung mga pabangong sobrang tamis. Meron kasing ano eh, meron kasi ako naamoy ng mga babae, ang gandang babae. Tapos yung amoy, sobrang tamis. Sobrang nakakatusing mga kamamay. Huwag din po yung ganun. Ayoko nung ganun. Ako nagsasabi sa inyo, nakaka-turn off din po yun. Okay, sobrang tamis, hindi na maganda, masakit na sa ulo. Kaya mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, choose the right perfume, yung mild lang sa ilong, yung cool, yung maganda nga, yung amoy bagong ligo palagi. Yung ganun. Maghanap kayo ng pabangong ganun na talaga nakaka-attract ng isang lalaki. O kaya naman, yung mga Downy antibac, kahit yun lang, okay na yun mga kamamay. Downy antibac na tipong kahit malayo ka pa lang, pag napalo ng hangin, naaamoy mo kaagad. Kaya mahalaga mga kamamay na piliin nyo talaga yung pabango na para sa inyo at maging malinis kayo sa inyong katawan. And last, sikaping maging kaakit-akit ka sa araw-araw. Oo mga kamamay, bilang isang babae, responsibilidad ninyo na mag-ayos araw-araw sapagkat may asawa kayo, sapagkat may jowa kayo. At yan ang kadalasang nagiging problema ng mga kababaihan. Eh kamamay, hindi na ako makapag-ayos kasi sobrang dami kong ginagawa. Kamamay, hindi ko na magawa yan dahil sobrang busy ko na sa mga bata. Kamamay, hindi ko na magawa yan dahil ang aga kong umalis, papuntang palengke. Pag uwi ko ng bahay, hindi ko na magawang mag-ayos kasi amoy isda ako. Manghihinaw lang ako tapos tutulog na. Eh, asawa ko lang naman ang aking nakakausap pagdating ko. Di ba? So mga kamamay, bakit hindi kayo mag-ayos ng sarili ninyo? Yun nga eh, asawa niyo yung nakikita niyo, nakakaharap niyo, nakakausap niyo. Dapat nag-aayos kayo kahit papano. Hindi naman yung sobrang ayos eh. Yung kahit magpulbo kayo, maligo kayo pagkarating, magpahinga't manligo, tapos mag-ayos ng sarili. Ipakita nyo na high value pa rin kayo kahit marami kayong ginagawa. Ipakita nyo na Na nag-aayos pa rin kayo kahit busy na kayo. Ganyan ang isang babae, mga kamamay. Walang dahilan. Mag-focus kayo sa paraan, hindi sa puro dahilan. Tandaan niyo, mga kamamay, hindi tinatanggap ng isang lalaki ang puro dahilan hanggang sa maghanap na yan ng iba. Hanggang sa i-entertain na niya yung iba. Okay? So, kakayanin niyo ba, mga kamamay, na kada dahilan yung ganyan, maghanap yung isang lalaki? Di ba hindi? Kaya piliin niyo palagi na mag-ayos. Huwag kayong mag-focus sa problema. Kasi ang kadalasan ng mga babae dyan, sa problema nagfo-focus eh. Puro dahilan, puro reklamo. Di ba? Sinasabi sa kanilang mga mister, hindi ko na nga kasi magagawa yan kasi sobrang busy ko na. Hindi ko na nga magagawa yan kasi, syempre, naghahatid pa ako ng bata sa school. Pagkarating, maglalaba. Dito ako mag-aayos, eh dito lang naman ako sa bahay. Tapos pag-uwi ng asawa galing trabaho, ang pangit ng mukha, haggard na haggard, pawisan-pawisan, amoy pawis, minsan nga, amoy putok pa. Eh sino namang maaakit sa inyo kapag kaganyan? Sino ba namang matutuwang asawa kapag kaganyan? Sarili nyo na, hindi nyo pa maayos. Di ba? Kung gusto may paraan, hindi naman yan sobrang tagal gawin eh. Hindi naman yan sobrang tagal i-maintenance. Siguro maglaan ka lang dyan ng 15 or 20 minutes pag-ayos, okay na. Minsan nga, mabilis lang eh. Magpupulbo ka lang naman, maglilip tint ka lang naman. Tapos na, magsusuklay. Pupuyod mo lang naman ang buhok mo, okay na. Anong mahirap doon? Kaya mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, dapat maging kaakit-akit kayo sa araw-araw. Huwag kayong mukhang mga tubal, huwag kayong mga mukhang dugyot, huwag kayong maging mukhang ewan. Maging presentable pa rin sa mata ng mga lalaki ng inyong mga asawa. Para sa ganon, lagi kayong kaakitan, araw-araw kayong kabaliwan ng isang lalaki. So yun lang muna sa ngayon, mga kamamay, ang mga tips na maaari kong i-share sa inyo para araw at gabi mabaliw sa iyo ang isang lalaki. So for more video and love advice na kagaya nito, huwag niyo sana kalimutan na mag-subscribe at mag-like sa ating video ito. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Mahal ko po kayo.